Hoy, bakit mo hawak-hawak ang setro na yan? Bitawan mo yan!
Nais kong kunin ang setro na ito upang sakupin ang buong Encantadia.
Nais mo pa akong matalo sa hamong ito.
Paano natalo ka?
Puri kita. Dahil napagtagumpayan mo ang hamong binigay ko sa iyo. Ngayon, maaari mo nang kunin ang setro.
Maraming salamat. Ngunit, patawad. Hindi na ako maniniwala na kahit sino pa man. Amira.
Ikaw.
Banayad. Pakiramdamin.